Si Tim, isang developer ng laro, ay nagkakaroon ng tensyon sa bahay, ngunit biglang nawala ang koneksyon. Sa maikling sandali na hindi siya nagtatrabaho, naaalala niya ang mahalagang oras na ginugugol niya sa kanyang asawang si Olivia. Nagkakaroon din siya ng ilang mga flashback sa kanya noong siya ay buntis at kinailangang ma-hospital dahil sa mga komplikasyon. Biglang lumapit doon si Olivia na ikinagulat niya. Bumaba sila at tumakbo papunta sa tagapamahala ng gusali, si G. Freeman. Ipinaalam niya sa kanila na halos tapos na sila sa pagsasaayos. At malapit nang maalis ang takip. Biglang may lumipad na helicopter sa ibabaw nila. Sabi niya may malaki sunog sa distrito ng daungan. Umalis sila at tinanong ni Olivia kung gusto nilang kumuha ng pizza. Kumuha sila ng pizza at dinala siya ni Olivia sa kanilang lumang kotse na kagagaling lang sa isang tindahan. Kumakain sila doon nang mag-propose si Olivia na magmaneho sila papuntang Paris, gaya ng dati nilang gusto. Idinagdag din niya na kakabitin lang niya sa kanyang trabaho, at pakiramdam niya ay pareho silang nangangailangan ng panibagong simula pagkatapos ng pangyayari. Ngunit sinabi ni Tim na hindi siya maaaring umalis sa kanyang trabaho. Gusto rin niyang pumunta, pero hindi muna ngayon. Bigla siyang nakatanggap ng isang salita at naging abala sa bagay na yon. Sa gabi, pareho silang gising, nakahiga sa kama. At umiiyak si Olivia. Kinaumagahan, nagising si Tim at nakita niyang handa nang umalis si Olivia. Kanyang mga bagay, sinabi niya sa kanya na hindi siya magbabago, kaya iiwan siya nito. Habang bubuksan niya ang pinto, nakita niyang nakaharang ito ng ilang futuristic na ladrilyo. Akala niya ay may ginawa si Tim at hiniling sa kanya tanggalin ito, ngunit pumunta din si Tim upang tingnan ito. Pumunta si Olivia upang tingnan ang bintana at nakita niya ang pareho mga ladrilyo sa buong ibabaw nito. Sinusuri nila ang bawat bintana, ngunit lahat ito ay naharang ng ladrilyo. Sinusubukan ni Olivia buksan ito at humingi ng tulong kay Tim. Sinusubukan at sumisigaw si Tim para sa isang tao, ngunit walang silbi. Sinusubukan niya tumawag, ngunit walang koneksyon. Pumunta si Tim upang tingnan ang wifi, ngunit ito ay ganap na patay. Silang dalawa, subukang makakuha ng signal, ngunit walang pakinabang. Tim, pansinin na ang telepono ay nakakagambala kapag malapit sa dingding. Kumuha si Olivia ng drilling machine at sinubukang basagin ito. Sumama rin si Tim, ngunit nabigo sila maglagay ng scratch. Sinubukan nila ang dingding, ngunit pagkatapos ng dingding, huminto ito sa ladrilyo. Sinubukan nila ang ilan magkaibang mga spot, ngunit may parehong resulta. Hindi nila maintindihan kung paano hinarang ng isang tao ang isang buong gusali. May narinig silang hiyawan na nagmumula sa kabilang kwarto. Gumawa sila ng isang butas upang suriin at mahanap ang isang babae.
Medyo tensyonado ang lalaki at sinabing inupahan lang nila ang kwarto para sa gabi, ngunit ngayon ay ganap na itong nahanap. Hinarangan. Tinanong niya sila kung nahaharap sila sa parehong sitwasyon. Sabi nila oo, at ang tao ay nababaliw. Kaya sinabihan siya ng babae na magpa-shot. Tinanong ni Olivia kung may nakita ba sila sa gabi, ngunit sabi niya sila, kakagising lang at nakitang ganito ang bahay. Nagpapanik na ang babae kaya naman pwede siyang sulsulan ni Olivia. Napansin ni Tim na ang tubig ay hindi nanggagaling sa gripo. Iniimbak nila ang lahat ng mga gamit. Sa tingin ni Tim, parang video games. Dapat silang makaisip ng paraan. Ngunit sumingit si Olivia, na tinawag ang kanyang trabaho na crappy. Nag-aaway sila dahil sa hindi naresolba nilang issue. Paglabas ni Olivia ng kwarto, ibinato niya ang kanya telepono sa ladrilyo. Habang nakaupo siya, may napansin siya sa ladrilyo. Pumunta siya doon at hanapin ito sa chip mula sa sirang telepono. Ang brick ay kumikilos na parang magnet. Lumapit doon si Olivia para humingi ng tawad para sa laban. Kumuha siya ng kutsara at ipinakita sa kanya ang magnetic power ng brick. Inilabas nila ang lahat metal at ilagay ang mga ito sa dingding. Sinabi ni Olivia na ang magnetic power ay pinakamalakas sa mga parisukat. Siya, pagkatapos ay ilagay ang lahat ng mga metal sa mga parisukat na iyon, ngunit ang metal ay magsisimulang mag-vibrate tulad ng lahat ng metal. Lumilipad papunta sa kanila. Bumaba si Tim kay Olivia. Hindi nagtagal ay napansin ni Olivia na ang mga metal ay nasugatan. Tim, inilabas niya ang mga ito at binalutan ang kanyang mga sugat. Nakaupo sila nang marinig nila ang babae. Sigaw na nagmumula sa katabing kwarto. Sumugod sila sa dingding at tinawag sila, ngunit walang sumasagot. Kaya nagpasya silang gumawa ng mas malaking butas at pumasok sa kanilang silid. Si Tim na may isang paniki at si Olivia na may isang spray ng paminta. Hanapin mo sila. Nakita nila ang babae na nakahiga sa tabi ng kama. Hinatid siya ni Olivia. Habang hinahanap ni Tim ang lalaki, biglang tumalon ang lalaki sa kanya at itinulak siya sa lupa. Olivia lumapit doon at inispray ang lalaki. Sinubukan ni Tim na tamaan ang lalaki, ngunit ang babae ay lumapit sa kanyang pagtatanggol. Sinabi niya na hindi siya nasaktan. Sinusubukan niyang basagin ang ladrilyo at saktan ang sarili. Siya ay hindi kailanman saktan siya. Itinali ni Tim ang kamay ng lalaki, sinabing pansamantala ito, hanggang sa mawala ang gamot. Pagkatapos ay ipinakilala ng babae ang kanyang sarili bilang Anna at ang lalaki ay si Marvin. Tinitingnan ni Tim ang apartment at nakahanap siya ng storage room. Binuksan niya ito at nakakita ng malaking martilyo.
Pagkatapos ay sinubukan niyang buksan ang ladrilyo na pinto, ngunit ngayon ay nagising si Marvin at sinabi sa kanya na gagawin lamang niya, sirain ang armas. Tinanong siya ni Tim tungkol sa pag-atake, ngunit nagulat ang lalaki nang sabihin sa kanya ni Anna lahat at sinabing hindi siya dapat uminom ng labis na gamot. Si Olivia, na isang propesyon na arkitekto, nagkakaroon ng ideya. Sinabi niya sa kanila na kailangan nilang pumunta sa basement habang itinayo ang gusali sa panahon ng digmaan, kaya mayroong isang bomb shelter na naruroon. Nagsisimula silang basagin ang sahig. Iniisip ni Marvin na may naglalaro kasama niya at pinaghihinalaan ang manager ng gusali na nagkasala. Binuksan nila ang sahig at umalis si Tim pababa at tinawag ang kanilang kapitbahay, si Mr. Oswald. Ngunit dumating siya na may dalang baril. Inutusan niya itong umakyat muli hagdan dahil ayaw niyang ibahagi ang kanyang mga gamit sa sinuman. Si Olivia at ang iba ay nagmamakaawa at nagkukwento sa kanila kanilang plano, ngunit hindi siya interesado at sinabihan silang pumunta sa ibang paraan. Noong ang kanyang apo, Leah, lumapit at sinabi sa kanya na magkasama silang makakatakas mula roon. Sa kanyang pagpupursige, pumayag siyang tulungan sila. Bumaba silang lahat mula doon. Pinalaya ni Tim si Marvin at sinabihan siyang basagin ang sahig, na makakatulong sa kanyang detoxification. Samantala, kinausap ni Olivia si Leah na sinusubukang mag-message ang kanyang kasintahan pagkatapos ng away. Sinabi niya na nagising siya ng 4 a.m. para gamitin ang banyo at pagbalik niya, ang buong lugar ay tinatakan ng mga laryo. Biglang, napansin ni Tim ang isang detector at binuksan ito upang suriin. Siya, nalaman na mayroon itong camera. Tinanong niya si Mr. Oswald kung na-install niya yon. Pero sabi niya hindi niya ginawa. Lahat ng ang mga detector ay na-install ni G. Friedman. Pagkatapos ay pumunta si Tim sa isa pang silid at binuksan ang isa pa detector at nalaman na mayroon din itong camera. Sinabi ni Marvin na nilalaro sila na parang laro ng pusit at may nanunood sa kanila sa camera at si Mr. Friedman ang game master. Sabi ni Olivia, dapat tanungin siya dahil kapitbahay lang siya. Binuksan nila ang pader at pumasok sa kanyang silid. Sa kanilang nagulat sila, nakita nila siyang patay na duguan sa tabi ng pinto at nawawala ang kanyang dalawang kamay. Nasusuka si Marvin at pumunta sa washroom at sinundan siya ni Anna. Nagsimulang magkaroon ng panic attack si Olivia. Sinusubukan ni Tim pakalmahin siya ngunit lumabas siya ng silid. Pagkatapos ay tiningnan ni Tim ang telepono ni Mr. Friedman at nakahanap ng ilang mga larawan ng pader. Ipinagpatuloy nila ang pagsira sa sahig. Lahat sila ay nabigla sa kanilang natuklasan. Olivia ay nagpapakita kay Tim ng isang artikulo ng balita tungkol sa sunog na iniisip kung ito ay konektado. Biglang, sa isang bagsak, Nabasag ang sahig at si Tim. Bumagsak sa lupa sina Marvin at Anna. Bumaba si Olivia para tulungan si Tim. Marvin at si Anna din ay nagkakaisa. Naghahanda na rin si Leah na pumunta ngunit si Mr. Oswald, binigay sa kanya ang baril. Sabi niya dapat pumunta siya mag-isa. Pero pinilit niya itong sumama sa kanya habang pababa sila. May dumating na lalaki. Doon pinupuri ang kanilang pagpasok. Ipinakilala niya ito bilang kaibigan ni Yuri at Anton. Dumating siya para bisitahin siya. Sa loob ng ilang araw, tinanong niya kung bakit nila binabasag ang sahig. Ano ang plano nila? Ipinaliwanag nila sa kanya ang plano ngunit siya ay tumawa at sinabing ang ladrilyo ay nariyan upang protektahan sila. Ito ay isang high-tech na sistema upang protektahan sila mula sa anumang uri ng pag-atake. Tinanong ni Tim kung mayroon siyang anumang patunay na sumusuporta sa kanyang teorya. Tinanong ni Olivia kung saan ay si Anton. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanila ang kanyang patay na katawan na nagsasabing siya ay nag-collapse, marahil ay pagkabigo sa puso. Pinag-aaralan niya ang mga brick. Nag-alay sila ng kanilang pakikiramay. Bumalik si Leah para tingnan ang trabaho ni Anton. Binuksan nila ang sahig at pumunta sa ang basement. Hinahanap nila ang tunnel at nakita nila ito. Binuksan nila ang pinto ngunit nagulat sila. Nalaman nilang nakaharang ito ng parehong ladrilyo. Nawala ito ni Marvin at nagsimulang tumama sa dingding gamit ang martilyo. Sinubukan siyang pigilan ni Tim at itinutok sa kanya ni Mr. Oswald ang baril. Pagkatapos ay huminahon siya at sinabing siya nga. Ngayon ay kalmado ngunit biglang inagaw ang baril at binaril sa dingding. Ngunit huminto ang bala malapit sa ladrilyo at magsimulang mag-vibrate. Sinigawan sila ni Tim na yumuko at lahat sila ay yumuko habang ang mga bala ay mabilis na dumaan sa kanila. Ngunit si Mr. Oswald na hindi makaduck ay nabaril. Pumunta si Leah sa kanya at humingi ng tulong sa lahat. Ngunit nang tumulong si Marvin ay sinisigawan niya ito. Namatay doon si Mr. Oswald. Nakaupo na silang lahat. Sa kwarto ni Anton nang tanungin ni Anna kung may pagkakapareho sila na nag-uugnay sa kanila. Sinabi ni Leah na nakita niya ang kanyang ina na namatay dahil sa cancer. Sinabi ni Yuri na nakapatay siya ng isang tao noong siya ay isang pulis. Sabi ni Leah at alam nilang lahat si Marvin. Humingi ulit ng tawad si Marvin pero sigaw nito sa kanya. Tinanong nila si Olivia at Tim. Magsasalita na sana si Olivia nang sabihin sa kanya ni Tim na huwag, pero nagsasalita pa rin siya. Sabi nila pareho silang nawala ng anak at nalaglag. Pumunta si Tim sa ibang kwarto. Pumunta doon si Olivia at nagsimula na naman silang mag-away. Inakusahan siya ni Olivia na pagkatapos ng miscarriage ay isinara niya ang kanyang sarili sa trabaho at hindi niya pinag-usapan yun. Siya lang ang kailangang harapin ang sakit. Pinakalma ni Tim ang kanyang sarili, at sinabi sa iba na hindi sila pwedeng maupo. Dapat nilang hanapin ang kay Mr. Friedman. Silid para sa mga pahiwatig.
Dagdag din ni Lea na sila kailangang suriin ang trabaho ni Anton dahil maaaring may nahanap siya. Nagpasya silang maghiwalay. Sina Tim, Marvin at Anna ay pumunta upang hanapin ang silid ni Mr. Friedman habang tinitingnan nina Lea at Olivia ang gawa ni Anton. Hindi interesado si Yuri sa mga yon. Habang sinusuri nila ang bahay ni Friedman, napansin ni Tim na ang silid ay mas maliit kaysa sa itaas na silid. Sinuri niya ang isang pader at naiintindihan niya na mayroong isang lihim na silid. Nakahanap din si Marvin ng remote switch. Sinuri ito ni Tim at sinabihan sila maglabas ng harina. Nagtapon sila ng harina doon at nakahanap ng mga fingerprint sa apat na numero. Kaya ang nakaraang salita ay isa sa 24 na posibleng kombinasyon ng apat na digit. Tatawagin daw ni Anna ang iba. Hinanap nina Lea at Olivia ang business card ni Anton. Nagtatrabaho siya sa kumpanyang pinangalan ng Epsilon Nano Defense. Tinanong nila si Yuri tungkol dito, ngunit sinabi niyang hindi mahilig magsalita si Anton tungkol sa kanyang trabaho. Ang alam lang niya ay isang programmer. Naghanap pa sila at nakitang basag ang laptop at phone niya. Sabi ni Yuri sa tuwing pumupunta siya sa A, dead end, binasag niya ang mga bagay sa dingding. Nakahanap sila ng papel na may nakasulat na code. Iyon ay malamang na magbukas ng isang ladrilyo, ngunit tumawa si Yuri at sinabi na sa sandaling binuksan nila ang pinto, darating ang radiation at papatayin silang lahat. Dumating doon si Anna na nagsasabi sa kanila na may nakita sila. Pumunta sina Olivia at Yuri para tingnan habang nananatili si Lea para maghanap pa. Sinusubukan ni Tim ang iba't ibang kombinasyon at ay kayang buksan ang sekretong pinto. Pumasok sila doon at naghanap ng mga computer na may footage ng kanilang mga kwarto. Ang iba ay pumunta doon at nakita ang footage. Hiniling sa kanya ni Anna na tanggalin ang footage ng kanilang mga pribadong oras. Sinuri nila ang silid nina Tim at Olivia at hanapin ang eksaktong oras kung kailan napalibutan ng ladrilyo ang gusali. Bumagal sila at nakitang kumakalat lang ito sa gusali na parang super tech nanotechnology. Pumunta sa kwarto nina Lea at Anton para tingnan ang bangkay ni Anton at tinanggal ang scarf sa kanyang leeg. Siya nakakita ng mga bakas sa kanyang leeg. Nakita na nila ngayon ang kwarto ni Anton at patay na itong nakahiga sa sahig. Tatanungin nila si Yuri tungkol sa pagkamatay ni Anton at mapapansing wala siya roon. Pumunta si Marvin para tingnan. Sa kanya, bumalik sila sa footage at nakita si Anton na may hawak na telepono, pumunta sa ladrilyo at nakita ang ilan mga kislap ng liwanag. Nakita nilang nabuksan ni Anton ang ladrilyo. Pumunta si Marvin na hinahanap si Yuri sa kanyang silid at nalaman na sinusunog niya ang gawa ni Anton. Nahanap din ni Tim at ng iba pa ang footage ng sinasakal ni Yuri si Anton. Nakita ni Marvin na patay na nakahiga si Lea sa tabi ng kama.
Sinigawan niya ito pero siya, sabi niya sinusubukan lang niyang protektahan ang lahat. Tumakbo si Tim na may hawak na baril at nakitang sinasakal ni Yuri si Marvin. Pagkatapos ay inatake siya ni Yuri at sinimulang sakalin siya. Tumayo si Marvin at hinampas siya. Na-corner silang dalawa. Dumating ang iba at sasabihing huwag barilin dahil baka alam niya ang daan palabas. Pinatumba siya ni Tim. Ginapos nila siya sa upuan. Si Olivia ay nakakaramdam na nagkasala kay Leah. Sinabi ni Tim na hindi niya kasalanan. Sa tingin niya si Anna, pinatay siya dahil baka nakahanap na siya ng paraan. Pagkatapos ay tiningnan nila ang paso na papel at pumunta si Leah upang tingnan ang footage upang makahanap ng ilang mga pahiwatig. Mula sa paso na papel, nakikita nila ang mga code at nalaman nilang ito ay isang uri ng pagkakasunod-sunod tulad ng Morse code. Ipinakita sa kanya ni Olivia ang business card ni Anton at sinabi ni Tim na ang kumpanya ay matatagpuan sa lugar kung saan naapula ang malaking apoy. Ginising nila si Yuri at hinihiling na malaman kung paano si Anton ay kayang buksan ang brick wall. Ngunit sinabi niya na ang lahat ay kontaminado at sila ay mas mabuti. Dito, si Tim ay bumaril sa gilid at nagtanong kung ang kumpanya ng Epsilon ang nagtayo ng pader at bakit. Sabi niya siya ang nakakaalam lamang na ito ay nilikha bilang isang mekanismo ng pagtatanggol laban sa anumang mga pag-atake. Tinanong ni Olivia kung ang lahat ay doon kontaminado, saka bakit gustong lumabas ni Anton. Inihayag niya na naniniwala si Anton na yun nga, isang malfunction ng system dahil sa sunog. Sinabi ni Marvin Seakerms na naniniwala sila sa teorya ni Anton. Dumating si Anna at sinabing may nahanap siya. Ipinakita niya na may ginagawa si Anton sa kanyang laptop. Sinabi ni Tim na siya ay nagprograma at lumikha ng isang app upang buksan ang ladrilyo. Nakita nilang binabasag ni Yuri ang laptop niya at telepono. Kinuha nila ang sirang phone niya at ikinonekta sa computer niya. Hinuha nila na ang telepono ay parang susi at ang mga parisukat sa dingding ay nakakandado para mabuksan ang pinto. Ginamit ni Anton ang flash ng telepono na isang electromagnetic na paraan para buksan ang brick door. Team Reverse Engineers ang app at pumunta sila sa brick wall at binuksan ang app. Ang app ay babukas at minarkahan ng mga parisukat tulad ng A, ibaba. Sila ay nag-click dito ng random at ang telepono ay nagsimula ng isang flash. Nagsisimulang magbago ang pader na parang portal. Pumunta si Anna at hinawakan ito. Mainit daw ang pakiramdam niya. At dapat nilang pagdaanan ito. Si Marvin na pinapanood si Yuri na lumapit doon at sinabihan siyang tanggalin ang kamay niya pero hindi daw niya ito matatanggal at May humihila sa kanya. Ang iba ay pumupunta upang hilahin siya pabalik ngunit siya ay pumunta sa pader. Biglaan, nagsisimula ng magsara ang pader. Habang nagsasara ang pinto ay bumagsak sila sa lupa kasama ang kalahating katawan ni Anna. Si Marvin ay wasak habang tinatawanan sila ni Yuri. Sa galit ay pinuntahan siya at binaril siya at pagkatapos ay binaril ang sarili. Si Olivia at Tim ay nakaupo sa sahig na nawasak. Habang nararamdaman niya na ito na ang katapusan ay sinabi niya kay Tim na siya na nalungkot nang mawala ang kanilang anak. Kailangan niya siya ngunit isinara niya ang sarili. Sabi ni Tim, hindi pa rin siya iniwan at ipinagpapasalamat niya yon. Sumagot siya dahil mahal niya ito. Sila noon, gumawa ng app at muling magpasya upang makahanap ng isang paraan. Binuksan nila ang app at napansin yun kapag pinindot nila ang button. Iba itong kumikislap sa bawat button. Nanunood sila ang footage at makita kung anong sequence ang ginamit ni Anton. Bumaba sila at susubukan ito sa pader ng salakayin ni Yuri na buhay si Tim. Pagkatapos ay pumunta siya kay Olivia na nahulog sa basement. Dumating doon si Tim at itinulak siya sa basement. Pagkatapos ay tumalon siya doon at kasama si Olivia na tumakbo sa pinto. Tumakbo si Yuri sa likuran nila. Sinubukan nilang isara ang pinto ngunit malakas itong itinulak ni Yuri. Ibinigay ni Tim kay Olivia ang telepono at sinabi sa kanya na buksan ang pinto. Binuksan ni Olivia ang pinto ngunit nakapasok si Yuri at sila both tried to choke each other but Yuri pinned him to the ground. Sinabihan ni Tim si Olivia na pumuntang mag-isa. Sasaksakin na siya ni Yuri. Hinampas siya ni Olivia ng martilyo. Silang dalawa pagkatapos ay pumunta sa lagusan at sa tunnel pumunta sa labas. Nakita nila na ang buong kapitbahayan ay natatakpan ng ladrilyo. Nakikita nila kanilang sasakyan at pumasok sa loob nito. Handa na silang umalis papuntang Paris. Sa radyo ay ibinalita yon. Idineklara ang state of emergency sa lungsod. Ang sunog sa Epsilon Nanotech Industries ay nag-trigger isang lihim na nano-defense system. Isa na binuo sa kumpletong lihim. Kaya ito ang recap ng ang pelikulang Brick 2025. Tingnan ang higit pang mga recaps tulad nito.